Dalawampung benepisyaryo ng Social Benefits Program ng MOLE B A R M M ang tumanggap ng grants, kabilang na ang pitong kaanak ng pumanaw na overseas Bangsamoro workers na tumanggap ng death benefits at burial benefits. Ang P P P story mula kay Maria Andrade.
ninety thousand pesos ang tinanggap na death benefits at dagdag na thirty thousand pesos burial assistance ng kaanak ng pitong pumanaw overseas Bangsamoro workers. Ito ay sa ilalim ng Social Benefits Program ng Ministry of Labor and Employment. Habang ang labing tatlong O B Ws na may work-related disabilities ay binigyan naman ng fifty thousand pesos at one hundred thousand pesos para sa temporary at permanent disability sa ilalim naman ng disability at dismemberment benefits. Isinagawa ang pamamahagi ng grant araw ng Lunes, June thirty sa MOLE Regional Office sa loob ng Bangsamoro Government Center. Nagsisilbing Lifeline Social Benefits Program sa ilalim ng Overseas Workers Welfare Bureau ng Ministry para protektahan ang dignidad ng bawat O B W upang tiyakin ang kanilang sakripisyo ay hindi binabalewala. Maria Andrade, IMINDS, Philippines.